Mga katropa, palaot na ulit tayo. Yan, ilang araw din tayong hindi nakalaot. Gawa ng matindi ang lakas ng amihan. Ayan, medyo parang humina-hina. Gawa siguro yan ng dalawang low pressure natin kaya lumakas todo ang amihan. Ngayon lang ulit tayo makakatesting. Halos tatlong araw tayong hindi nakalaot. Yan mga katropa, palabas na tayo dito sa bukana ng wawa namin. Yan, sana bigyan ulit tayo ng magandang huli ngayong laot natin na ito. Yan, medyo makulimlim pa rin ang mga ano, ang ulap. Medyo kaiba pa ang ano. Pero hindi siguro lalakas yan mga katropa. Ayan, palabas na tayo ng bukana mga katropa.
A few moments later.
Ayan, yung bukana namin. Medyo nagkaalon-alon nga lang ngayon. Gawa nung lakas ng amihan. Bago may gulong ang norte, kaya medyo nagkaalon. Ayan mga katropa, medyo malakas nga lang ang agos ngayon at eh, katihin na. Malakas ang hugot ng tubig palabas. Ayan mga katropa, dadaan tayo dyan sa bukana. Medyo maalon-alon pa rin, oh. Yan, sumayad tayo. Mga katropa. Sayad ang ating makina. Patay. Sana hindi nakilo. Yan, papaanod-anod na lang tayo palabas. Kasumayad pa ulit tayo. Yan mga katropa, oh. Medyo nagkatalbok ang alon dito sa amin. Namatay ang ating makina. Ayun mga katropa, buti na lang hindi nakilo. Sumayad tayo. Napakababa na ng bukana dito ngayon. Mga tropa, nakalabas na tayo. Ayun yung pinagdaanan natin, oh. Napakababa na talaga ngayon, lalo't kati. Yan. Kaya tuloy-tuloy na tayo nito palaot mga katropa. Sana bigyan tayo ng maraming huli ngayon.
Mga katropa, nakapadawi na naman tayo ng gulyasan ngayon. Gulyasan pa rin ang ating nabagat na dawi. Mga katropa, medyo malakas nga lang talaga ang amihan ngayon dito sa laot. Eh, nabagat na naman tayong payaw na maraming gulyasan ngayon. Yan, mapapalaban na naman tayo nito ng kawilan. Mga katropa, medyo malaki-laki yata itong ating napadawi ngayon. Yan. Medyo malayo-layo nga lang sa tabi itong ating pinangawilan ngayon. Talagang tagal natin nakakita ng payaw na may laman. Hapon na tayo nakarating dito sa payaw. Ang dami nating dinaan ng payaw na walang laman. Mga katropa, oh. Ito na naman tayo naparumbo sa bungad ng amihanan. Ayan, medyo malaki ang gulong ng alon. Epekto pa yata ito ng ating low pressure ngayon. Kaya ganyan ang alon, malalaki pa rin. Yan mga katropa, dali na rin natin. Yan mga katropa, oh. Nadali na naman tayo. Yan. Ayos na mga katropa, magpapandar ulit tayo para tayo makabalik dun sa payaw. Medyo malayo na ang ating inanod sa payaw. Tropa, dawi na naman. Yan, nakapadali na naman tayo.
Mga katropa, meron dito sa kabila. Talagang medyo malakas ito. May katropa tayo sa likod. Malaking bangka. Ito na mga katropa, dumaan yung katropa na. Yan, mga nanguhuli ng tuna, yan sila oh. Yan, dali naman. Yan mga katropa, oh. Makakadali-dali talaga tayo ngayon. Ayos na mga katropa, nakadali na. Dawi na naman mga katropa oh. Dinawi na naman tayo sa pahila. Yan mga katropa, medyo mahaba-haba ang itinakbo nito ngayon. Nalalaglag itong ating camera sa lakas ng alon. Yan mga katropa natin, nasa ulihan, na mahila rin.
Katropa, natsimpuhan na naman natin ang dawi. Yun. Ayos mga katropa, dali na naman. Yan, mga katropa, oh, talagang nakachimpo na naman talaga tayo ngayon. Naswertehan na naman natin ang payaw na maraming gulyasan ngayon. Sana ay magtuloy-tuloy ang dawi niyan para tayo makarami ng ayos. Mga katropa, papandar ulit tayo ng ating makina. Mabilis lumayo ang bangka sa payaw dahil malakas ang hangin. Mga katropa, binanatan na naman ang ating pahila. Talagang makakarami yata tayo ngayon. Mga katropa, oh, may mga parating pang ibang bangka. May mga parating pang ibang bangka. Talagang patyagaan lang ito mga katropa dahil medyo malalaki talaga ang alon ngayon. Matindi talaga pagka nasinta-sinta ang dating ng hangin amihan. Talagang palaban tayo sa alon pag maamihan.
Yan mga katropa. Yan lang yung ating pamain, oh. Yan, kinulubot na ng isda yung ating pamain. Kristalit ang ating pamain. Mga katropa, oh. Pahila lang nadawi ang isda. Madalang dumawi sa kaskas. Tsagain na lang natin yan sa pahila. Mga katropa, paandar ulit tayo. Babalik ulit tayo. Mga katropa, yan na yung huli natin sa pahila na gulyasan. Yan, nilagay na natin sa ating box. Yan mga katropa, nakarami-rami rin tayo ngayon, oh. Medyo ano na lang ang yelo natin. Ilang piraso na ang ating yelo. Yan, mag-utay-utay na tayo niyan pa uwi. Baka masira pa itong ating isda. Yan, mga katropa, tatlong piraso na ang ating yelo na buo. Yan, mayroong mga maliliit at malalaking gulyasan. Yan, laban lang yan mga katropa kung makakailang kilo tayo mamaya. Mga katropa, tatakipan na natin yung ating box. Mga katropa, nandito na tayo sa bukana ng Wawa. Yan, papasok na tayo dyan sa ilog. Medyo malakas nga lang ang agos ngayon mga katropa, oh. Mga katropa, papasok tayo dyan sa bukana. Yan yung aming wawa. Napakalakas ng agos mga katropa. Sana'y hindi tayo sumayad ulit. Yan, medyo malakas talaga ang agos. Laki ng alon. Katropa, minor-minor lang tayo pagpasok dahil baka tayo sumayad. Ano, medyo malalaki pa rin talaga ang alon ngayon. Hindi pa masyadong naliit ang alon dito sa aming bukana.
Yan mga katropa. Pasok na tayo sa loob ng ilog. Yan mga katropa, ayan na yung ating sundo. Dumating din. Yan, bago lamang.
Ano ba yaw? Tara yo.
Sarapan ng sukat eh.
Mahigit kwarentahan siguro yan, kuya, no?
Kurentahan.
Hindi masyadong malalaki oh. Tamtaman lang.
Maganda yan. Ma, ano.
Buntin daw kahapon sa bayan eh.
Kunin daw isang daan. Ayos na ah. Daming paisin ngayon eh.
Tira natin to. Isang malaki.
<clears throat> Magdala tayo ka tibik, kahit dalawa.
Tara mo, bahala ka.
Kay?
Tibik.
Bakit?
Hindi kami patay doon.
Libing na yata yun yan eh.
Bukas pa.
Bukas pa.
Oo, twenty-one. Kahit dalawa.
Ito eh.
<clears throat> Yung may sugat.
Putulan mo siya na lang.
Well, eh, hindi yan pa, may sugat. Nandiyan, oh.
Hindi puputulan siya.
<clears throat>
Tama-tama, birthday ni Tuto yan, oh.
Nakaihaw.
Bukas.
Ka-birthday pala ni Jinin yun, ano?
Oo, oh, sayang ay kuya mo, sabi ni Kevin.
Lumuwas si
Ah, berde din pala niya, no?
Ni Jinin, bukas nga, sabi ni Kevin.
Jinin. Bukas.
Tuloy mo na to kaya, no?
Putol eh. Hati sila ni kuya.
S B Y.
Ah.
Ba. Salamat din eh. Tama-tama. Prituhin.